Good morning mga kamadlang people. Kagising lang. Dito na kami sa bodega. Andun na ah, si Boss Sunny sa bodega.
Kala mo bata ka pa? twenty anyos ka? thirty anyos ka? Pugurang ka na sa totoo lang. Alam mo kung bakit? Time flies by. Really, really, really fast. Magulat ka, fifty, sixty years old ka na. So ano pang ginagawa mo dyan? Kung twenty years old ka, thirty years old ka, at wala pang nangyayari sa buhay mo, aba, o dapat may sense of urgency ka na. Dahil matanda ka na. Kung ikaw ay pag-imig-gimig pa rin ngayon, wala ka pa rin na-accomplish na maganda sa buhay mo, hindi mo pa rin pinaglalaban ang pangarap mo, at hindi mo pa rin tinatalo mga kahinaan mo, sasabihin ko sa'yo, lilipas ang panahon, wala ka pa rin. Kakaisip mo na, hindi, bata pa naman ako eh. O ayan. Papayag ka? fifty years old ka na, bata ka pa rin, wala pa rin nangyayari sa buhay mo. Better take action now at ipaglaban mo ang pangarap mo. Dahil sabi ko sa'yo, time flies by. Kailangan mo umasenso para sa sarili mo, para sa pamilya mo.